What's up guys? It's me, Yod'z T V. At ngayon nga ay napansin kong mahaba na ang aking buhok at na medyo nababawasan na rin nga ang aking kapugian. Hala. Kaya naman naisip ko ang pabawasan ito. Hindi ang kapugian ha, kundi ang aking buhok. Hala. At saktong-sakto nga dahil naalala ko mahilig nga palang magupit-gupit ng kuko ang aking ate. Kaya naman naisip kong sa kanya na lang ako magpapagupit ng aking ulo. Ay, buhok pala. Hala. At ayan nga ang aking ating manicurista, pedicurista, terorista. Hala. Shoutout nga pala kay Ate Prin. At pinaupo na nga ako ni ate sa chair. At binigay niya na rin sa akin ang pagpipilian ng gupit. Medyo nahirapan nga akong mamili dyan dahil sa ganda ng mga choices. Parang gusto ko na lang ang i-all of the above ang lahat. At ayan nga ang mga pagpipilian. May number one, two, three, four, five. Pili ka lang dyan. May long hair, short hair, at meron ding three hair. At ang napili ko nga dyan ay side view hair para malab Justin Bieber ang dating. Hala. At pagkatapos ko nga makapili ng aking gupit, ay binasa ko na rin nga ang aking buhok para malambot na lamang ito nilkatirin. Ay, resorin pala, hala. At bago niya nga pala simulan ang gupitan ay niriman ko muna sa kanya ang gupit na gusto ko. At pagkatapos ay tinuloy na nga niya ang gupitan. At pagkalipas nga ng maraming taon ay nagkita na rin tayo, hala. At ayan nga, natapos na rin nga ang gupitan. At ito nga ang resulta. O diba, kamukhang kamukha, hala. At ayun lang, salamat sa inyong panonood. Please don't forget to like, share, and follow my page. Thank you and paalam!